Ay, sa wakas, hindi na ako maglalaba sa kamay. Hi guys! Ano, nasira yung washing machine namin. Ano, one week na siyang sira. Ah, malapit na mag two weeks. Yan. Kaya naglalaba ako pa kamay. Pero padating siya ngayon yung bago namin binili. Tapos yung, yung luma naming washing machine, kukunin nung magde-deliver. Yung parang swap ba, swap. Tapos may discount yung bago naming biling washing machine. Yun. Kasi ano, nasira na siya. Kasi thirty, mag almost thirty years na namin siyang ginagamit. Wala pa ako dito, hindi ko pa asawa yung asawa ko. Ginagamit na namin yung washing machine na yun. Ayun. Kaya, ano, one week na ako naglalaba ba ng pakamay. One, mag to two weeks na. Tapos, ano siya, hindi na siya gumagana. Yung pag ba nilalagyan mo ng tubig. Ano siya, m-, ang lakas, may tunog siya na napakalakas. Yun, tapos, pero pagka yung ano lang, yung dryer lang ang gagamitin mo, okay lang. Kaya, yung kinakamay ko, nilalagay ko siya sa dryer. Yun, idinadry, tapos isasampay ko. Yun, ganun. Eh, ang sakit pa naman ng aking kamay, yung dito ko, hindi ko na siya maibaluktot ng, yung maibaluktot na ganon. Gawa ng ano, tag dito, ay, rayuma. <laughs> Majonda na ang lola mo eh. Ayan, tapos, hindi ako makalaba ng ganyan. Kaya pag ganun ang laba ko. Tapos, ang tawag dito, yung hindi rin ako makapiga ng yung malakas na, hindi na ako makapiga ng ganun kalakas. Kaya buti na lang gumagana pa yung kanyang, ano tayo, dryer niya, gumagana pa. Ayun. Tapos, dadating nga siya ngayon. Pakita ko na lang sa inyo mamaya, no, pagdating ng bago. Okay. Ito yung luma naming washing machine. Ayan. Pero thirty years, magti thirty years na tong ginagamit namin. Matagal-tagal na din. Ayan. Ano siya, ang tawag dito? Dadalahin ito nung magdi-deliver ng bago naming washing machine. Kumbaga may minus din yung ano, may minus din yung, kumbaga mayroon discount kasi dadalhin nila ito. Ano to eh, pwede lang mag-dry, i- i-spin niya, pero pag nalagyan siya ng tubig, ano, grabe, gu-, ano, Nakakatakot, parang sasabog. <laughs> Nako. Pero, thank you. At nagamit ka na, mag-almost thirty years ka nang nagamit. Matagal-tagal din national, national yan gamit namin. Yung bago ay Sharp naman. Okay, yan lang.
Many hours later.
Sino kita? Ay. Ah, kita. Ito na yung bago. Wow. Bago, bago. Sharp siya, sharp. Eh, pika, pika. Yan. Kore irete. Sostara.
まだまだまだ。
Ah, iyo.
で、ほら、いいか、こうすでしょ、ここ。
うん。どこ？
ここ。
うん。
ね。
うん。
あれほら。
で、来ない。
で、うんと、標準ってほら、こ、これがついてればいいんだな。
うん。うん、うん。で、
されます。で、に、今度スタート押すでしょ。
スタート。うん。え、なんで回ってるだけ？
重さ測ってんの、これ。
ああ。
で、入れて、ほら。
そしたら、入れて、粉入れて。
ほら、うん。ほら、あの、ここ、あの、洗剤の目安、ほら、一番下だべ。
うん。
一番下っていうことは、少ない。
少ない。
うん。
Ush.
いいか。
うん。
そして洗剤を入れる。蓋を、蓋し、うん、うん、うん、これもして、で、蓋を閉めるでしょ。
Ta 違う違う、これも閉める。あ、あ、今なってる、お水。したら自動で。
うん。
ああ、閉めないとお水が出てこないってことね。上が透明見えるじゃん。
うん
透明かな。
うん。
前より、これ小さいの？前よりの方が大きい。違う。
なこ、これか。
うん、同じ。え、止めるよ。
あ、
ダメ、止める。
あ、あ、あがね。
ほら。あ、そっか。
うん。
ちゃんと閉めたんだよ、あの人。
うん。
んお、お水が出てるじゃん。ああ、閉めたらもう開かない。
うん。
これ、あ、あ、もうなってる。
なるほど。
うん。
怪我しないように今もう安全にできるが開かないようになってんだ。
あ、安全に。ああ、前と。おー、終わるまで。
でねば、でねばほら、ここは切るとかしないとダメと。
ああ、そうか、そうか。イエーイ。
まずやってみる。
うん、今やってる。Ay, sa wakas, hindi na ako maglalaba sa kamay. Nakita niyo ba? Umiikot. <laughs> Tapos na. Hmm, ang bango ah. Sampay na natin. Ano to eh, bedsheet to.
Bedsheet siya eh. Binili ko siya sa Shein. Ayan. Silk. Silk na. Tas may set siya nito. Ayan. Kaya lang parang malaki siya sa unan ko. Ayan. Summer na kasi kaya gusto kong mag-silk na cover ng ano. Ayan. Tinesting natin siya doon sa bago nating washing machine. Pagkabago pala yung washing machine, mabango. <laughs>